What's up mga keepers? Good evening, you know. Nanganak na pala yung ating mga golden blue tail, you know. Marami ng fry, oh. Kunin natin na yan, separate na natin yan kasi mga red eye to. Mga albino tong golden blue tail natin. Kaya, kunin muna natin yung mga fry. Papaalis na sana ako, lalabas na ako, yan, oh. No. Dalawa. Bilangin natin kung ilang fry to. Sana ba? Mga nasa thirty pieces. Ano? Tatlo. Ano? Ayan. Lasin na natin to agad. Baka kasi kainin pa to ng mga parents sila. Apat. No? Ano kaya dyan sa anim yung anak niyan sa apat na breeder natin? Sira pa yung aerator natin. Kaya walang aerator to ngayon ng isda natin. No? Anim na yan. Ito natin ang kuha lahat yung pa sa gilid, oh. Yun, ayaw magpahuli. Nasa ilalim ng iba. Huwag kayong mag-ilalim. Kakainin kayo ng parents nyo. Ito. Ayan, oh. Medyo malabo na tong aquarium natin. Buti sinilip natin yung ating backyard. Ayan. Mahirap na kung kainin lang nila kaya separate na natin. Ayan, oh. Walo. Meron pa ba? Sa, meron pa. Kakainin lang kasi yan eh. Ito. Sa gilid. Ayan o. Ayaw mo pahuli. Kakainin lang kasi ito ng mga parents niya. Pag di natin to sineparate. Mga albino kasi to. Basta mga albino balloon mollies. Kumakain niya ng mga fry. Basta mga, uh, mga red ang kanilang mata. Yan. Tingnan natin. Sipatin nga natin ng maayos yan. Mayroon pang isa dito. Yan o. Sa gilid. Sampu na nakuha natin yan o. Ay, ito pa. Ano? Ayaw mo pa huli ng isa. Bago pa to. Yan o. eleven na. May eleven pieces na tayo nakuha. Sana mayroon pa. Yan. Tingin-tingin muna tayo. Sa ating mga golden blue tail, nakuha tayo ng eleven pieces na fry. Yan. Tingin-tingin muna tayo. Sipat-sipat lang ba? Baka kasi may naiwan. Sayang naman.
Yan, may nakuha tayong eleven pieces na golden blue tail. Mukhang wala naman ako nakikita ng natira. Yan. Sana wala nang nakain yung natin, golden blue tail. Buti nilagyan natin ng plants kaya hindi na kain. Yan, may nakuha tayong eleven pieces. Buti, sumipa tayo dito. Magpalabas na tayo. Sana. Lalabas sana ako. Yan. Bago kasi ako lumabas, tinitingnan ko kung nanganak na yung ating mga balloon mollies para siniseparate agad natin yung mga fry. Yan. Yan o. Nagbe-breed na naman nga oh. Nasira, nasira yung ating aerator. Ito oh, sira. Pero goods pa naman. Kasi may sa loob may isa pa tayong aerator na dual. Labas na lang natin yon. Yan, hanggang dito na lang guys yung ating video guys. For today's video dito na lang. Yan oh. twelve pieces. Kuha natin sa prime ng golden blue tail. Yan. Sana mga anak pa to mamaya. Ano? Sana mga anak pa to. Hindi pa ata yan tapos mag-drop. Kaya papatayin muna natin ang ilaw para di nila makain. Yan. Nandito na lang guys ang ating video. Thank you guys.